Ito. Dalawa lang.
Gamit. Bakit may gamit?
Gamot. Gamot yan.
Ah, gamot yan.
Hindi ito gamit.
Kaya nga, akala ko gamit.
Gamot. Pag mag-grocery ka, next time.
Iyo. Iyo, sa next time kasi alam ko na dito.
Dito ka na mag-grocery.
Diyos ko, my goodness.
Oo. Madami ditong grocery store.
Hindi ko man nga ni alam eh. Ang ano ko lang, doon na sa Goa kasi lagi ako nandoon.
Oo nga. Sanay ka doon.
Pero yung dito, daiman.
Let's see if there's a cookie.
Yan lang. Ay, dito ka pala nag-grocery lagi?
Wait lang, we. Oo. Hindi, minsan Goa. Hanap lang ako cookies.
Sige. Di ba kapag may makita man din ako, bibilihan ko din si Rian. Kaso lang si Rian nga, mapili nga yun kung ano-ano man ang ano niya.
Naubusan ng stock ng cookies na favorite ni Marga.
Oo.
Wala. Ay, eto na. Meron na. Ano ang pangalan nito? Chocolate chip cookie.
Ayaw man eh. Ay, patingin daw.
Favorite ito ni Marga.
Chocolate chip.
This one? One lang kasi we don't have enough money, you know.
Ang gusto niya lang, oh. <laughs> Hello, Marga.
Only one.
Say hello, Marga. Makikita to ni Rian. Namaga nga talagang, namaga talaga yung ano niya, bi.
Marga, say hello. Marga.
Isang mata pala. Ano yung kinagat ng ano, ipis?
Maliit na lang gamon.
Ay, ipis yan, me.
Ipis ba?
Ipis yan.
Ay, ipis.
Habang natutulog.
Maliit na ipis.
Iyo, na ano na ko niyan, isang linggo bago nahali.
Ayo. Hindi na kailangan. Wala kayo lalagay?
Wala. Ay, inanuhan ko lang, dinotdot ng mainit.
Ah, hot compress.
Towel. Iyo. Buti naman may ka-anuhan ako dito. Yan ang nag-ano sa akin, oh. Nagtutour dito <laughs> sa Tigaon. Hello, Mama Janice.
Only one.
<laughs> Tsaka naman si Marga. Kaklase naman ni Rian. Yeah.
Only one.
<laughs> Happy yarn.
We don't have enough money, so this is only
Huh?
this two.
Ito lang, talking, talking. Si Marga.